Yeah. May nabili po ng singkang. Doon sa dulo. Pauwi ka, mapasa ka? Oo.
Yung tatanim mo din.
Pichay mustasa. Ah, parot pa rin ang balagbag oh. Binalagbag na.
Nalagpag na eh.
Oo. Matalas ba itak mo ating aanuhin? Pupungusin. Pili, pumili ka.
Oo na.
40 pesos ba? Aring halaba sa akin pamputol, hawa kayo.
Nari.
Papasobrahan ko na lang. Laki na ating panghiwa ah. Mm. Anong luto ninyo?
Lalagay sa karne.
Nilaga?
Oo.
Pwede.
Hindi na nakatinga eh. Gulay na pa.
Mm. Eh kahit gisa, ano, minsan na nakita mo yung binigay ko sa iyo.
Oo. Oo. Nakakita sa iyo.
Sa noodles, ito may hindi agad masisira ay, lalo ganito ang panahon, yung lagi malamig-lamig.
Hmm.
Papasobrahan ko na laang.
Wala kauubos ko lang kahapon.
Mamo ka. Ano nga ba, yung bunot ba yan o ano?
Bili ko ah, dito sa'yo.
Hindi, bunot nga, may tangkay ba yun o wala?
Wala.
Ah, di ganito din.
Hmm.
Hindi agad nasisira ang ano pagka ganitong maulan.
Maulan. Lalagay ko pati pag-ibig sa ulan ah.
Siya nga. Mm.
Nakapatong din na sa ulanan na hindi.
Papasobrahan ko na lang.
Kaya bisa kayo sa kabayo?
Kami nag-obra doon sa ina eh.
Ha?
Kami Kimago rin.
Ay.
Doon kami nag-obra.
Ah, doon na kayo.
This.
Yari na yan, oh, 40.
Oo.
Oo. Ayos yan, may pasobra na yan. Salamat ha.
Oh.
Hapain ko na yung mga saging, oh. Hindi ko na pupuntahan na eh.
Ayan ba?
Oo. Ayos na. 40 po, nakabenta tayo ng singkang. Kasi kapag nabili, oh. Nadagdagan pa ng nabili. Kapag oh, hindi talaga kadamihan. Hindi kadamihan. Oh. Ibalot ko sa dahon.
Huwag na. At baka makalabas pa rin kasi.
Ay, oh. <clears throat> Saka ka lang bumawi.
Kaya ito po, nilaga ko nga ay.
Ako, baba, pagkatulas. Mm. Salamat.
Thank you.
Oo. Yan, sabi mo ganyan, hindi pichay.
Para.
Singkang po na rin eh, hindi pichay, ganari. Oo. Salamat kapag oh.
Okay.
Ayan po, nakabenta pa po tayo din sa taniman. May mga nabili po. Oh. Kaya ho pala minsan, ay tayo medyo nagpapahapon din dito. Yung mga nadaan, minsan bumibili. Oh. Ari pa po ang harbisin. Marami pa naman pong pawas. Ay ngayon ating pupuntahan po yung mga ano doon. Ating mga saging-saging.
Ito, malalaki na rin, no? Hindi lang po nagpamari-pamarihas. Oh. Yeah. Ito, maganda to, isang piras na ito. Nasibol na uli ng bago. Ari po ang ating pupuntahan dito, ari mga saging na ari. Yeah. Ari po yung pinagtataka namin, oh, ni Nako Tantoy. Gawa po na hindi ba siya lumalaki yung singkang, ayan po magsing lalaki. Yan po ay ano, sabay-sabay. Sabay-sabay ang ano, ang tanim. Ay bakit ngayon ay sila po ay hindi nalaki yan, oh. Pare-pares din po ang ano nito, pataba. Try po ba natin, oh. Nagliliit. Ito, oh. Lalo na to, oh. Ayun, may bulati. Siguro. Diyan po yung mga saging. Ate po kuhanin doon na yung mataba na. Nagkaig rin pala din yung ating ano, laing. Yan po, oh. Ito wala nang pag-asa to. Manding ka po pala may bunga, oh. Pero hindi na po natin siya gagalawin. Parang diretso pa rin po, ah, oh. Ito na po ang ganap sa ating mga saging dito sa senyorita.
Maganda na naman po yan, oh. Ito, oh. Nagpapakita na ng magandang ano. At gawa po ng siya ay nagsisibol na. Oh, hinog na pati. <laughs> Hinog na. Ay, matitiba na nga kita. Oh. Unay. Sa amin po ang panahon ganito. Halos ilang araw na po. Ulan init. Mustasa. Ang lalaki na rin, oh. Pwede na sa tilapia. Yeah. Naay po, oh. Tira sa atin ang bagyo. Marunong din eh. Tinirhan tayo. <laughs> Ay, walang di matatamaan pa yung ano. Mustasa. Maghapon pong gana rin. Yung para bang kakanlong ang ulan. Lalakas. Yung mahalumigmig, oh. Malumigmig po ang panahon ngayon din eh. Malumigmig na panahon.
Para nararamdaman ang Christmas. Yeah, shout out po sa lahat. Ano na pong kondisyon ng panahon po diyan? At talaga pong kayo ingat lahat. Oh. Ibig sabihin po, pagkakaintindi ko po, pag nalamig na din sa Pilipinas, dito po sa atin, ay sa ibang lugar po ay medyo nayilo. Oh. Nag-i-snow. Ingat po kayo ha. Oh, di po na may ayos na ano natin yung halaman natin. Kaya pa po yung ulan. Ibig sabihin po nito, na kaya pa yung ulan, kumbaga gumagarbo pa siya. Yan po ay dadating yung time na ano yung pag 1 week nang naulan. Ari po naman naambon. Mainit pa rin. Oh, kumbaga isang oras init. Para po ba na gano'n, nag halo-halo. Anong tawag dun? Oh, yun. Basta naghahalo-halo po yung panahon. Kaya pa, oh, ganda. Parang ang tawag po ata doon ay ano. Tama ba rin? Easterlies. Oh, parang sa balita ko nadinig ay. Oh. Yung parang nababago yung panahon ba? Wala yung mapapatapak pa. Yan. Yung mga senyorita natin, nagsibuhayan na po. Ari na ho yung ating senyoritang tinanim nung nakaraan. Yan. Gumiri na yung iba. Yan, ari pa po, senyorita. Oh. Yan po yung mga ano natin. Oh, ito oh. Mga tinanim nating senyorita. Nabubuhay na po. Aring isa oh, para na babaysot. Oh. Dadating po ang panahon yan ay ano na. Magbibigay na ng bunga. Oh, yan. Paligid po yan. Oh. Kung tanda po ninyo, yan yung ating tinanim. Oh. Are po, ang update na rin sa ating mga saging. Ang dami ng ibon, oh. Yun, nag-uwi na. Yan na po, yung ating saging. Palibot po ito, palibot. Yan, ito ho.
Naambon. Ito na po ang update sa ating saging. Yan. Diyan na po, meron ng mga tig kukunting dahon. Tapos po, may natiba na tayo. Ayan po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, dito na po tayo tatapos sa episode na to. Salamat po pala sa bumili po. Oh. Yes, si Kuya Rako po naman ating medyo pinapasobrahan at yan po ay naka ano dun sa area number 3. Oh. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.